Ayan, nandito kami sa Tangs. Ang daming tao, daming tambay, mga Pinoy, mga iba-ibang lahi.
Ano, uwi na tayo?
Ayan.
Ano, ano oras ano mo?
Nanonood kami ng nanonood kami ng uh, nagkakanta dito.
Parang inaantok.
Si nandito si Daner. <laughs> Ayan, nandito si Daner, guys. Ayan. Kilala niyo ba si Jan Janer? <laughs> Kilala niyo ba si Daner? Makarelate lang lang yan, mga taga Calgary. Calgary.
Punta tayo dun ah.
Ayan, may ibon, oh.
Ah, mainit dito.
Now you know. <laughs> Now you know. Ay, mayroon dito maputi, oh, dumadaan. Puti-puti niya, oh. Ayan.
Tayo sa loob.
Ayoko, gusto ko dito.
Ano, magpalamig.
Ikot-ikot, magbarbit-bit na naman dala. Ang bigat. Dali kayo, nanonood na tayo, eh.
Dami natin dala. Dito ako. Mainit.
Iba-ibang tao dito yung makita nyo, guys. Oh, ayan, mga Pinay yan. Ang dami, oh, mga Pinay. Hanggang doon sa dulo. Yan, yan. Ayan, nanonood ako dito ng con, ng, hindi naman concert, nagkakanta lang sila. Ayun, may mga babae dito sa harap. Bakit dyan pa sila sa harap ko dumaan? Tinakipan? Tinakipan nila, nanonood ako ng nagkakanta. Ayan, dyan pa talaga sila sa harap ko. Oh, hindi ko tuloy mabidyo yung kumakanta. Nabuang rin to eh, no? Ayan, oh, daming uh, mga tao dito. Ayan, manood ako dito ng uh, ano. Pinapanood ko sila, guys, yung uh, nag, nagkakanta na yan, kaya bibidyohan ko. So, i-update ko na lang yung aking eh, video na kumakanta sila.